Ang pamamahala ng Espanya sa Pilipinas. Ang Pilipinas ang higit na naapektuhan sa panahon ng kaguluhang kinasangkutan ng Espanya sa buong mundo. Matapos bumagsak ang ekonomiya ng Espanya ay nagdulot ng matinding kahirapan sa Pilipinas at mas malawakang paniniil at kalupitan sa mga Filipino. Ang pagpapadala ng pinuno sa Pilipinas ay hindi dumaan sa tamang seleksyon, bagkus ay kung sino na lamang tiwaling opisyal ang dumarating para pamunuan ang bansa. Hindi nagkaroon ng establisadong pamumuno sa Pilipinas dahil sa pagpapalit ng gobernador-heneral sa loob lamang ng isa hanggang dalawang taon. May pagkakataong hindi pa nakakarating sa Pilipinas ang bagong gobernador-heneral ay napapalitan na ito ng iba. Dumagsa sa Pilipinas ang mga tiwaling opisyal na waring pinulot kung saan-saan, kaya tumindi ang pang-aabuso at korupsyon sa pamahalaan. Nagpatuloy ang pagkait ng Espanya na magkakaroon ng representasyon sa Kortes ang mga Filipino, kaya nagpatuloy ang kawalan ng karapatang pantao sa mga Filipino at hindi pagkapantay-pantay sa batas. Ang sapilitang paggawa ng mga Filipino na tinawag na polo ay ipinatupad pa rin at ang diskriminasyon ay umiiral pabor sa mga mamamayan at mga Kastila sapagkat nakakapagbayad sila ng F O I A upang makaiwas sa sapilitang paggawa. Nanatili ang mga prayle sa kanilang paghari-harian, pagpapayaman at pagpapalawak ng mga lupain sa Pilipinas gaya ng mga hasyenda. Dahil sa kawalan ng pagsasanay at kawalan ng disiplina, ang mga tinyente at mga gwardiya sibil ay naging mapang-abuso at mapaniil. Pinairal nila ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagmamaltrato sa taumbayan, pagnanakaw ng mga ari-arian, at panggagahasa ng mga kababaihan. Samantala, ang edukasyon sa Pilipinas ay patuloy na pinamumunuan ng mga prayle. Nagpatuloy ang kanilang pananakot at paghahari-harian sa pamamagitan ng paggamit ng salitang pananampalataya. Ipinagkaloob nila sa mga anak ng mga Kastila na nasa Pilipinas ang magandang edukasyon at pagtrato. Kabaliktaran ito sa pagtrato nila sa mga Filipino na tinawag nilang Indio sapagkat pinanatili nila na may mababang katayuan at limitadong karunungan ang mga ito. Pinaniwala nila ang mga mag-aaral na Filipino na wala silang kakayahan sa pamumuno bagkus ay nararapat lang silang manatili sa manual na paggawa. Kabilang sa diskriminasyong pinairal mga prayle ang hindi pagtuturo sa mga Filipino ng wikang Kastila at Latin upang hindi maunawaan ang mga librong nasusulat sa mga wikang ito. Bagaman may batas ipinairal upang ituro sa wikang Kastila ang mga libro sa detalyadong wika ito itinuro ng mga prayle sa mga mag-aaral na Filipino. Ang resulta ay nakabisa ng mga mag-aaral na Filipino ang buong libro ngunit hindi nauunawaan ang nilalaman.